Welcome back po sa Coach Hadjie Vlog. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ah, salamat sa mga nag-subscribe. Salamat din po sa mga nag-views. Thank you. Sobra ko pong na-appreciate po. Thank you, thank you at God bless po sa lahat. Ah, sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na po kayo. Kung mabigat naman po yung subscription, eh, kahit yung like na lang po. Masaya na po ako doon at sobrang nagpapasalamat na po ako. At na-appreciate po ng buong buo po yun. Salamat po. Ah, ma maulang araw. <laughs> Sabi may bagyo daw. Okay. Ah, magbigay lang tayo ng reaction doon sa mga reaction at opinion po doon sa nilabas na nagpa-press conference ang House, ah, Congress ng mga congressman, di ba? Tapos doon sa ibinigay na pahayag ni dating Senadora Leila de Lima. Bigyan natin ng counting reaction lang doon sa sinabi niya na wala sa katinoang pag-iisip yung V P Sara. Ah, tapos yung sa House naman, di ba, kala Ortega, ah, nag-aalala, magpa-check, ba, baka magpatingin din sa dalubhasa tungkol sa kasi ba nag-aalala sila. Okay, bigyan natin ng <laughs> reaction niyo mga kapatid. Okay, yung mga yung i, ipinahayag ng V P Sara nung press conference niya regarding doon sa mga isiniwalat niya, di ba? Isiniwalat niya yung mga kaganapan tungkol sa relo, tapos yung sa leakage ng Okada, tapos, di ba? Yung parang gusto niyang, di ba? Ah, literal, hindi, ginagawa kasi nilang literal eh. Kumbaga, ah, tatanggal. <laughs> Bali, ma- mahusay lang talaga siguro ang V P Sara mang asar. Pero ang napansin ko ito mga kapatid, nung time na inuupakan nila o walang puknat na batikos, walang puknat ng kritisismo sa Vice Presidente, napansin niyo mga kapatid, na, na may narinig po ba kayo? Sobrang tahimik ng V P Sara. Hindi sila kinukot, hindi sila sinasagot, uh, pinababayaan lang sila, di ba? Regarding sa mga naglalabasan, tapos durog na durog nga eh. Kaya nga sabi niya, di ba? Yung bakit nangyari yun, di ba? Sinabi ni Senador Cynthia Villar, siguro dahil galit na, dahil uh, sinobrahan sa prosecution, di ba? Nape-prosecute siya eh. Pero ang atin doon, di ba? Ang aking nakita at pananaw doon at opinion ko doon, ang haba nung ibinigay na pasensya ng V P Sara tungkol sa mga atake sa House, di ba? Walang puknat yan, yung mga bata ni Tambaloslos dyan, di ba? Tapos yung mga tan-, tanilista vlogger, mga ensaymada vlogger na naka-side sa B B M at saka kay Tambaloslos, walang puknat yan. Tuloy-tuloy yung atake, tuloy-tuloy yung, yung pagbibigay ng kwan, ah, demolition or information, dis, dis, disinformation against kay V P Sara. Pero wala tayong narinig, eh, wala tayo. Nanahimik siya eh nung nasa kabinete pa siya. Wala, wala po kayo narinig talagang kahit inuudyo ka na siya, ah, wala kayo narinig, wala tayong narinig na ano pa man bagay na sagutin yung mga bagay na yon. Kasi talagang tingin natin mahaba ang pasensya eh. Pero nung time naman na magsalita na, ganito yung mga kapatid. Di ba parang sa kwan? Parang sa, lit-, sa ordinaryong labanan, kung ay ordinaryong papacheck up ka sa doktor, di ba? Sila, di ba? Yung lahat ng mga reseta o kaya yung mga volume na ni-, tinurok, di ba? Tinuturok doon sa mga kwan, sa mga disinformation regarding doon sa, ah, against kay V P Sara, talagang inatake-natake. Kumbaga, in-injeksyonan, in-injeksyonan para mapalabas lang na ganito yung V P Sara tungkol sa confidential fund, ah, kawatan. Pero, di ba, naglabas naman ng C O A, clear na iayos naman kung paano ginasta, naglabas ng pahayag ang C O A na walang nangyari ano pa man. Pero hindi nila matanggap yun, di ba? In-injection, in-injection sa mga tao yung mga salita na laban sa V P Sara. Napansin mo, ganun, ganun, mga kapatid, talagang ganun. Kumbaga, pero wala po tayo narinig na ano pa man bagay na, ah, la, ah, pahayag mula sa Vice, Vice Presidente. Kasi nga nanahimik siya na nanahimik. Ito ang matindi, nung start nung magsalita na siya. Kumbaga, mga kapatid, yung in-injection nila dati doon sa mga bagay na atake, pinatikim lang ni V P Sara kung anong klase injection yung ginagawa nila sa kanya, ay ginagawa kay V P Sara, pinatikim lang doon sa mga bataan ni Tamba. Pinatikim lang kung anong bagay na injection yung ginawa, yun din, sinagot na ng V P Sara pero nag-iyakan. Ang ibig sabihin ng mga kapatid, pinatikim lang kung ano man yung inin-, kung ano man yung mga atake na ginawa nyo, ginawan lang ng remake o kumbaga ginawan lang ng pahayag yan kung anong klaseng injection ang ginawa nyo, in-injection sa'yo, nag-iyakan kayo. Diba? <laughs> Ganun. Yan ang malupit doon mga kapatid. Ang, ang, ang basa ko doon, parang gusto nila sila lang ang gumanito ng gumano, umatake ng umatake ng umatake, disinformation regarding sa V P Sara. Mula nang nagsimula naman na sumagot o naglabas ng sentimento ang Vice Pres- Pre- Vice Presidente V P Sara, ayun, nag-iyakan ka naman. Kung ano ang mga pinagsasabi, katulad kay Congressman, di ba, Ortega. Di ba ko kung anong distrito yan, pero Congressman, nag, nag-aalala lang daw, nag-aalala daw siya, kailangan daw magpatingin sa psychology o parang, parang pinalalabas para walang kasatinuan ang V P Sara. Hello mga kapatid, di ba? Yung ginawa ni V P Sara, hindi nyo matanggap lang kasi totoo. Totoo yung kanyang mga ginawa. May mga resibo siya, may mga pa, may mga, yung bawat sinasabi niya, mayroong kaakibat na ebidensya o may kaakibat na patunay, di ba? O, bakit kayo nagsasalita na ganyan? Kasi nasaktan lang kayo. Sa, sa katotohanan. Ang totoo po kasi, nakakasakit yan. Di ba? Pero kung hindi totoo, hindi naman po nakakasakit yan eh. Dahil nasaktan kayo kasi totoo. O, paano sasabihin yung politika? I, in, ikinuha ni Ortega na politika, nagsimula sa ganito, talagang yung mga press conference ng B P sa politika. Paano naging politika, politika yun? Inihayag niya lang yung totoo. Kung ano man ang nakita niya sa kaganapan. Yun nga sinasabi ko mga kapatid, kapag totoo, masakit. <laughs> Di ba? Nasaktan sila kung anong injection na ginawa nila sa mga tao o sa kay V P Sara, inatake, in-injection din sa kanila pero hindi nila matanggap. Bakit? Dahil sa katotohanan, di ba? Tapos lalabas ganyan, di ba? Kailangan daw, nag-aalala, baka daw kailangan daw magpatingin sa isang espesyalista na ako, di ba? <laughs> Di ba? Di ba? Pinalilitaw nila parang wala sa katinoang kaisipan. Hindi ganun eh. Yung mga bagay na sinabi niya, akala nila, akala siguro nila literal yun. Yun ang mahihina yung mga kwan eh. Mahihina yung mga kukote, di ba? Katulad ng paghuhukay. Di ba? Katulad ng pagtata- paggaganon, kay B B M na sinasabi, gustong tanggalin. Ginagawa niyo yung literal. Ginagawa niyo ng ganon. Pero hindi niyo alam, pang-asar lang talaga yon. O, bakit nasabi niya? Kasi may tam, may, may kwan na eh. Napuno na eh. Diba? Napuno na. Yun nga sinabi ni Senador, di ba? Cynthia Villar, na pinuno nyo eh, pinesecute nyo ng todo. Kaya may ga, na naglabas lang ng kanyang sentimiento laban sa inyo. Pero hindi nyo matanggap kasi nga gusto nyo kayo lang umaatake. Nung inatake na kayo, yun na. Di ba? Naramdaman nyo yung sakit eh, no? Naramdaman nyo yung sakit ng atake ng V P Sara. Kaya nakakabulalas kayo ng ganyan. Bakit? Kasi nga, naramdaman nyo. <laughs> Di ba? Binanatan kayo ng mula ulo hanggang <coughs> excuse, excuse me po. Sagad hanggang laman. Di ba? O, nagalit, di ba? Ito ang matindi pa mga kapatid. Yung sa relo na issue na hindi binigay ng B B M, ito, nakapanood tayo. Ah, hindi ito, kwan, ha, li, talagang legit to. Ah, kakasuhan.
Yung kadete. Tingnan niyo mga kapatid, anong klaseng pag-iisip mayroon, di ba? Oh, humiling lang, di ba? Humiling lang yung kadete, yung bata na nag-graduate na kung maaari maibigay. Pero ang gagawin, kakasuhan. Di ba? Kung nabunyag yung matinding, di ba? Wala, walang pagmamalasakit eh. Kung nabunyag yung ganong klase, iyon, kakasuhan yung kadete. Mga kapatid, Armed Forces of the Philippines, di ba? Alam niyo naman yung tama at mali. Ba't kailangan yung, ba't kailangan kayo sumunod sa isang parte na atas na mali? O, alam niyong mali, ba't kayo susunod? Di ba? Nakita niyo mga kapatid kung gaano ka katindi yung kaisipan nitong gobyerno, di ba? Kakasuhan daw yung kadete. Nakakalungkot mga kapatid, no? Humiling lang, pwede naman i-deny o pwede naman ayawan, di ba? Pero ba't kailangan kasuhan? Di ba? O, di ba? Kaya yun yung masakit mga kapatid. Hindi nila matanggap yun. Yung mga bagay na sinabi ni V P Sara, kung anong klaseng atake noon, in, ngayon umaatake na, hindi nila matanggap. Bakit? Dahil nasasaktan sila. Nasaktan sila sa ginawa ng V P Sara. Diba? Yan ang mati-, yan ang mahirap sa inyo eh. Gusto nyo kayo lang umatake, kayo lang makasakit ng damdamin. Nung kayo ang inatake, nasak-, ayun, iyakan kayo. Ano, iyakan kayo. Mga, mga bataan ni Tambaloslos sa, sa Congress. Iyakan eh. Nag, nagpa-press conference eh. Mayroon pang emergency meeting daw. Allegedly ah, nagkaroon pa raw ng emergency meeting sa palasyo. Di ba? Bakit? Eh, dinagdagan yung bantay doon sa libingan ng mga bayani. Hindi, joke. <laughs> Mahigpit na ang bantay, baka nga naman hukayin. Kasi nga yung mga ganitong mga salita, akala mo talaga, di ba? Ay, talagang kinuha nila eh. Akala mo gagawin. Eh, nilalaro lang kayo ni V P Sara. Binibigyan lang kayo ng kung anong injection ibinigay nyo, ibinigay lang sa inyo. Kaso nag-iyakan kayo. Yan ang matindi dyan. Di ba? Tanggapin nyo. Gusto nyo kayo lang ang kuwan eh. Ayaw nyo pasagutin. Nung inatake nung inatake, nung umatake sa inyo. Di ba? Nakakal-, nakakatuwa kayo. Nag-iyakan. Hindi naman yung matindi dyan. Ang lupit nyo, mga, mga crooks ng House of Representatives. Nag-iyakan. Atake ni V P Sara. Lalo sa palasyo din. Nag-iyak. Iyak. Ayan. Yung bata na humihiling lang, ididemanda daw. Anong klaseng, anong klaseng gobyerno mayroon, di ba? O, anong, anong masama doon sa paghingi o pag, paghiling na pwede mo naman hindian? Pwede mo naman sabihin, o sige, ganito. O, meron kang choices doon eh. O, di, ba't kailangan mo idemanda?
Ayan, ang mahirap. Hindi nyo naiisip minsan kapag iyan nag-domino effect sa mga kasundaluhan o ka, ay mapap, nako, sinasabi ko sa inyo. Ewan ko lang kung natuloy yung hearing sa kuan sa house ng kay uh, Tatay Digong, kung natuloy. Pero base doon sa napanood ko kagabi, parang hindi ata, hindi ata makapunta si Tatay Digong. Di ko lang alam kung totoo po yun, ha. Di ko rin, hindi ko, wala pa ako napapanood eh. Baka nga na-cancel o hindi makakapunta yung Tatay Digong, di ba? Pero yung nakakalungkot mga kapatid, yung batang humihiling lang, tapos didemanda. Anong klase yan? Di ba? Ay, dito. O, sige, tuloy na. Kuha natin. Yung kay Senator Leila de Lima, nagpahayag na wala doon sa tamang pag-iisip ang V P Sara. Senador, dating senador, ex-senador, Leila de Lima, Bicolano yan eh. Kababayan ko yan. Bicolano tayo eh. Ah, bigay. Wala daw sa tamang pag-iisip. Bago, ting, tumingin ka muna sa salamin, Senador. Dating Senador, Leila de Lima, tumingin ka muna pa sa salamin. Ito, sasabihin ko sa inyo, ito, harapan ha. Mamaya, o kung kailan ka titingin sa salamin, tumingin ka sa salamin. Kausapin mo yung sarili mo. Yan lang masasabi ko sa'yo. Kausapin mo yung sarili mo. At dun mo makikita yung sagot kung nasa tamang katinuan yung pag-iisip mo. Ganun lang naman yan eh. Bakit? Eh, alam mo naman. Wala naman, wala naman lingid sa, at inamin mo naman yan. Di ba? Na nagkaroon kayo ng counting love affair. <laughs> Di ba? Ni, ang, taw- ang tawag eh, dayang, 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 yang, yang. Oh, yung ito si Tuan, si Otol Barubal, binanatan sila ng dayang, dayang, di ba? Oh, ki dayang, dayang, dayang. <laughs> O yan. Iyon lang ang kuwan ko sa iyo, uh, ex-senator Leila de Lima, tumingin ka po sa salamin. Makikita mo yung sagot doon sa sinabi mo. Makikita mo, maniwala ka, makikita mo yung sagot doon sa sinasabi mo kay Vice President na wala sa katinuan, makikita mo doon sa salamin. Tumingin ka, maniwala ka, makikita mo, sigurado ko sa'yo. Eh, imagine mo may asawa, papatulan mo, di ba? O di kaya, siguro mas maganda kasi, alam mo po, yung pagkain ng saging ng saba, nakakababa ng kwan yan eh, ng hypertension. Kasi, di ba mga kapatid ha, ah, trivia lang, ah, payo lang tayo sa mga kwan, sa mga kapatid natin na nanonood dito. Yung, alam nyo po ba yung saging na saba? Iyan yung tinatawag na, pag kinain mo po yan, pagdating sa loob, nagiging acidic siya. Di ba? Kaya, yung mataas yung hypertension mo, babagsak, bababa siya. Maganda sa kwan, sa mag, uh, maganda sa may high blood hypertension, bumababa. Kaya pa, uh, Senador Leila de Lima, baka po ma-high blood po kayo, kumain po kayo ng saging na saba, makakapagbababa ng Presyon nyo po. Ganon. Kasi siyempre, tumatanda na rin, nagkakaroon ng mataas na, di ba, high, tumataas yung ating B P natin, eh, pinakamainam yung suma-, kumain ng saging na saba. Mati, makuha po siya, ah, anti-inflammatory po ata yan. Alam ko, anti-inflammatory. Nakakapagpa-boost ng immune system yung pagkain ng saba. Mga kapatid, tingnan. Yun, di ba? Nakaka-, nakakatuwa kasi, di ba? Eh, ako, paborito ko po kasi yung saging na saba. Kasi mata-, minsan tumataas po yung hypertension ko. Never akong ku-, uminom ng gamot. Sinasaba ko lang talaga. Sa dalawang saba sa isang, pag mata, alam kong na ako na kakain na ako ng saba. Yun po. Ah, Senator, ex-Senator Leila de Lima, yun po, payong Bicolano, magka Bicol man ako po eh. Aloy ako sa Bicol. Bicol man. Ah, ah, tingin ka po sa kuwan. Ah, manalamin po kayo bago nyo bigkasin yung salitang nasa tamang kaisipan. Manalamin muna po kayo. At yung mga video nyo po noong nakaraan kung paano nyo balubarain yung mga Marcoses nung paglibing ng, sa, bay-, sa libingan ng mga bayani, meron, napanood ko na yan eh. Doon nakita ko kung gaano mo, kuwan, di ba, na hindi ka papayag, ganyan, di ba? Yun, manalamin ka muna po. Maniwala ka po. Malam, manalamin ka muna. Makikita mo yung sagot, yung sinasabi mong wala sa katinoang pag-iisip. Maraming salamat at God bless. Sana nakita natin. At nagkaroon tayo ng ideya at nagkaroon tayo ng kaunting opinion at, at reaction regarding sa mga nangyayari, di ba? Dapat, kung kayo naman po, eh, nasasagot at nagkakaroon na ng kaunting pagtayo ang V P Sara, huwag po kayong kuwan. <laughs> Huwag po kayong iyakin. <laughs> Iyakin po kayo eh. Kung ano yung mga pinagsasabi nyo eh. Dapat yun, doon sa poon nyo po, na kinikilala nyo poon, doon nyo sabihin po yun. Kasi alam ko po pag yung, di ba, kapag base doon sa allegedly, ah, kasi naglabasan naman niya kay Maharlika, na gumagamit na pinagbabawal. Yun ang nakakapagkuwan eh. Nakakapagwala ng kata- sa katinuan. Siguro doon nyo sabihin, yung ganon. Kasi si V P Sara, alam ko naman, hindi gumagamit yan eh. O, di ba? Paano, paano mag, mag, kukuha yung kanyang kaisipan? Doon nyo sabihin sa poon nyo, di ba? Doon nyo sabihin. Dahil alam natin eh, sa pagsasalita pa lang, sablay-sablay na eh, di ba? Doon nyo sabihin yan. Sigurado ko, wala pang isang minuto, tanggal na. <laughs> Yun mga kapatid, salamat at God bless. Sana nabigyan natin ng reaksyon. Basta lagi ko, uh, ingat po tayo lagi. Pag mali, mali. Pag tama, doon tayo magsama-sama. God bless po lahat at ingat po kayo lagi. Thank you.